Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mark A. Perez. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Ang kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad ay pumapatakbo sa loob ng daan-daang taon ng kasaysayan ng bansa. Sa unang panahon, ang mga sinaunang katutubo ay mayroong kani-kanilang salita at wika. Sa pagdating naman ng mga dayuhan, lalong nagkaroon ng sari-saring wika at dumami ang mga tao na nakikipagtalastasan gamit ang iba't ibang wika. Noong panahon ng Kastila, napilitang magbago ang mga Pilipino sa kanilang pagtalastasan dahil sa inilatag na sistema ng pag-aaral at komunikasyon. Naging batayan ng mga Kastila ang Tagalog upang magkaroon ng kaunti na sanang pagkakaisa sa pagitan ng mga Pilipino. Noong panahon din ito nagbago ang kalakaran ng pamumuhay at naging mahalaga sa paggamit ng wikang Kastila sa pakikipagtalastasan at sa mga negosyo. Sa panahon ng Amerikano, muli na naman naging paraan ang pagkakaroon ng pambansang wika para sa pagkakaisa ng mga Pilipino. Sila ang nakapagpatupad ng Education Act noong nineteen oh one at itinakda ng mga Tagalog bilang pambansang wika ng Pilipinas. Pagdating ng ikadalawampung siglo, itinuring na rin ang wikang Pilipino bilang isa sa mga pambansang wika ng Pilipinas, kasabay ng iba pang mga wika sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Sa, sa kasalukuyan, ang wikang Pilipino at iba pang mga wika ng Pilipinas ay malaking bahagi ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Patuloy itong nagkakaroon ng pag-unlad at pagpapalawak gamit ang Technol- Technological Education and Skill Development Authority at iba pang mga institusyon ng edukasyon mula sa pampubliko man o pribadong sektor. Ito ay pinapakita ang kahalagahan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad bilang bahagi ng global na komunidad.